Oops, diyan ka lang. Panoorin natin muna si Maximo. Naku, may lumitaw ata. Nako naman to si Maximo. Ayun, ako, takpan mo na. Parang dumungaw si Kagawad. Kagawad ba yun? Eh, naku, si Kapitan pala. Nako naman, Max. Tingnan mo naman ang lakad ni Max. Nako, Max. Kundi nga lang lumabas si Kap. Ayan, nako. Tuwang-tuwang tao kay Max. Magkanda uga-uga sa katatawa.